Ayan, mga kababayan natin dito. Ito yung Ramaniya Mall. Ito yung pasyalan at tambayan ng maraming Pinoy. So dito, yan, makikita ninyo, puro Pilipino yun na nandito. Yan. So, yan yung mga pang Pinoy na nandito. Ito yung Ramaniya Mall. So dito pasyalan to. Marami, napakaraming Pilipino sa lugar na ito. Ito yung papunta dito. Pag dito tayo na yan, yung pasalubong. Ngayon yung mga coffee shop, mayroon dito Jollibee. So, yan po yung, ayan, puro Pilipino ho nandito. Ito yung pasyalan at tagpuan ng maraming Pinoy dito sa Alkhobar, Saudi Arabia. Ayan, oh. So, yan. So, dami dito mga Pilipino. So, ito ngayon, ayan, ayan, may mga pasyalan dyan. Puro Pilipino po yun. Ito yung nandito sa loob ng Hyper uh, Mall na ito. Ito yung Ramaniya Mall Alkhobar, Saudi Arabia. So, pag dito naman tayo, yun, yan yung mga pagkain Pinoy. Ayan dito, nandito sa, ayan. So, daming tao dito. Kasi walang pasok. Walang linggo. Ayan dito. Pwede rin kayo pumunta dito. Ayan yung mga pagkain pang Pilipino. Ayan, tingnan nyo. Nandito yung Chowking. Nandito yung ano natin, yung pinakamasikat Chowking. Nandiyan yung Jollibee. So, daming Pilipino ngayon dito. So, ito naman tayo sa kabila. Ayan, dito maraming Pinoy. So, may mga pagkain din sila dito. <laughs> Like, ayan. Ayan, tingin muna. Ayan, dito din may dalawang mga pagkain dito. So, yan yung mga pang Filipino food. Pag nandito kayo talagang wow. Saka ito yung mga pasyalan. So, dito sa loob ng mall, ayan, may mga gold din dito. Yung mga bilihan ng mga gold sa loob ng mall. Ito yun sa Ramaniya Mall Alkhobar. Ang daming Pilipino na namamasyal dito sa loob ng mall na ito. Kasi ito yung pinaka, ayan, city center, sentro. Ayan, tingnan niyo mga kawaw. Wow, yan o. Tingnan niyo hanggang baba.
Yan. Dito, ayan, ang daming tao ngayon. Ito yun. Maraming namamasyal dito sa loob ng Ramaniya Mall. So, yan. So, ito yung mga pasyalan ng napakaraming Pilipino. So, sa mga kababayan natin na gusto pumunta, ito po yung matatagpuan sa may Alkhobar. Ayan, dito po yan sa may Ramaniya Mall. Ayan yung may bilihan sa loob ng Ramaniya Mall. May mabibili kayo dito mga Pinoy food. Ayan yan, napakadaming tao ngayon. Dito mawawaw ka talaga. Ayan. Dito sa marami din, marami din tao dito sa isang, uh, ayan. So dito, ayan yung mga gold. Ayan, dito sa loob ng Ramaniya Mall, ayan. Bye-bye! Ayan, dito po guys, ito yung Ramaniya Mall Alkhobar. Ito yung tapat na Ramaniya Mall sitwasyon dito pag walang pasok. Ito yun, dadaming tao dito. Ito yung mga pasyalan at tagpuan ng maraming mga Pilipino dito sa Alkhobar, Saudi Arabia. So alam mo naman, yung Pinoy is masaya na na makakita yung Pinoy ng Pinoy. So yan, yan, yan dito. Dito bali yun yung Ramaniya Mall, dyan kayo papasok. <clears throat> So pag pumasok kayo dito, talagang wow na wow, may maraming kabayan din dito. Nakuha ka sa vlog ko, kabayan. <laughs> So ito yan, dito kayo papasok dito, pupunta kayo dito. Kahit maaga pa dito guys, uh, alas tres, mag alas kwatro pa lang. Ayan, mamaya magbubukas yung store. So ito yung mga pasyalan ng maraming Pilipino dito sa Alkhobar. Ayan, dito yung area na to. Ayan, nandito yung matatagpuan ng Pinas Market. So maraming kabayan dito. Ayan. Dito yung Pinas Market ngayon sa may maraming din mga nagtitinda dito. Yung mga tuyo-tuyo, may bagsong maalat, mga kakanin. So dito yung Pinas Supermarket. So ang daming Pinoy dito. So under renovation yung daan. So yan yung mga Pilipinas Market. So ang daming nagtitinda dito. Yung Pilipinas Market po ito. Dito. Ayan, dito yan sa Alkhobar. Yan yung Kadiwa Market dito. Yan din dito yung mga bilihan ng mga preskong gulay. So pag dito naman kayo sa kabila, dito yung makikita ang bilihan ng mga maraming Pilipino. Ayan, dito yung Cebu Market. Ayan, dito yan Cebu Market yan. Ang daming Pinoy dyan. So, <laughs> hi. <laughs> Fine. Eid Mubarak. <laughs> Bye-bye. So, ito yung Cebu Market. So, dito nyo makikita ang isa sa pinaka magandang bilihan ng mga gold ngayon, ang Shola Jewelry. So, papasok kayo dito. Ito puro mga Pilipino to yung area na to.
So ngayon,
Hello! Welcome to our store.
ay uniform ako. Ito, yan yung, yung Shola Jewelry, Eid Mubarak. Ayan. Ano lang, mapi, galawa. So ito na yung Shola Jewelry. So dito yan. So yung maraming tao ngayon dito.
Marami kahapon dito.
Bye-bye. Bye-bye. Ayan, ang daming customer. Ayan, dito yung matatagpuan sa Alkhobar. Wow, Eid Mubarak. Bye-bye.
Bye-bye. Salamat.